Walang tao, walang tao.
Wala po, sir.
Asa si ano?
Yan, sir, ano na po yan? Labas na po yan.
Patigilin mo to ha. Sabi ni chairman, walang permit ito. Ha? Gigibayin namin to. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Okay.
Diretso tayo.
Maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ha. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Maluwag. Maluwag ah.
Next, next. Ay, ano, Andy?
Sino? Matiisin Street. Naku, mukhang dali itong uh, sasakyan. Itong tricycle ah. Ayun, pati yung isa, dali din.
Kanya ba yan? Kanya. Kanya. Naantop ko rito yung matigas ang ulo, makulit.
Oh.
Yun, hindi natin kinuha yun. Binigay ko ulit sa kanya, ha, para malaman niya lang.
Hmm. Ah, yung ano, oo.
Yung sidecar. Kaya lang, adik yun, tigas ang ulo.
Hmm. Yung si tatay, oh. Yung pumalag.
Hindi kasi may mga comment eh, pati yung ganon, di ba? Tinutuwid lang natin yan.
Ah, binalik yun, hindi nga kinuha yun, puta.
Pinagbigyan ko na nga yun eh. Uy, kita mo nga yun. Kita mo, tanggalin mo yun. Tanggalin mo. Tanggalin, tanggalin. Nakita ka na ng eight pan. Oh, eh, reklamo yun eh.
Yun, ah, ginupit na pala yun.
Na lumuluwag ah. Lumuluwag yun.
Gerald.
Sa barangay. Kasi tinatawagan ko daw sila ng pulis.
Hindi tama yun eh. Walang permit eh.
Kaya nga po, lagi po nilang...
Nap napeperwisyo ka oh, nadadamage yung property mo.
Opo, opo, eh hindi nga po akin yan eh.
Teka, teka muna, teka muna. Oo, oo, ah, oh.
Sa magulang ko po yan eh.
Relax lang ha. Oh.
Opo.
Ngayon, pag may narinig kang pukpok dyan, ako kontakin mo. Ah, sila pupukpukin ko sa ulo. Ha? Tangina, nagtatayo eh, wala namang permit eh. Kung gumuo yan, di marami mapeperwisyo.
Actually, sir, yung dingding na, yung ding pader nila, sir, pumapasok na yung ano sa bahay ko eh.
Ano ba yun? Third story?
Yung alin?
Fourth story?
Yung pinak, parang pulburon.
Bi- ano?
Ah, yung mga powder.
Opo. Tapos, sir, butas, magkapera.
Wala bang ano to?
Butas pa po yan, sir, yung pader na nila.
Ha? Eh, walang tao, walang tao.
Wala po, sir.
Asan si ano?
Yan, sir, ano na po yan? Labas na po yan. Sakop na nga po yung bangketa eh.
Kailan pa ito ginagawa?
Po?
Kailan pa ginawa ito?
twenty twenty pa po, sir.
twenty twenty.
Opo.
Oh, kasi walang permit eh. Ha? Sabi ni chairman, ito daw walang permit.
Nawala po yung dingding namin.
Ha? Matigas daw ulo.
For documentation namin.
Opo. Ano yan?
Sek,
Oh.
Tignan niyo po, sir.
patigilin mo to ha. Sabi ni chairman, walang permit ito.
Opo, tignan niyo po, lumusot oh.
Ha? Gigibayin namin to.
Parang sawa. Eto, sir, tignan niyo yung bahay ko, sir. Yung bahay namin.
Ano ba nangyari sa bahay mo?
Ito, sir, tabingi na, pababa, pabagsak na po dito, sir.
Oo nga, oo.
Ayan na po.
Oo. Ayun oh.
Pabagsak na po yan, sir. Hanggang dun sa ate ko.
Hindi, i-ano nyo ito ha. I-report nyo sa kanya para yung gasto, sila ang maragot yan.
Naku po. Sir, naka, ano lang.
Inano na po namin yan sa barangay.
Wala, baliwala eh.
Actually, sa totoo lang, sir, kita nyo naman yung ano namin.
Ba't parang walang ano? Parang walang ano?
Liliis namin. Wala na po, bagsak na kami, sir.
Walang poste?
Nakasandal na lang eh.
Diretso eh, oh.
Pag pumunta ka sa bahay nila, yung sir, sa bahay namin.
Oo, dapat nga poste to, no?
Kaya po sa totoo lang, sir,
Diretso eh, walang poste, no?
Ah, kaya pala yung isa nagsasalita. <laughs>
kasi sir, ganito, sabi niyo dali sa barangay.
Diretso yung ano. Giba agad yan.
Para maayos yung amin, para hindi masyadong maperwisyo. Numanap kami ng manggagawa. Nagbigay po na sa amin ng quotation kung magkano yung gagastos sa labor material sila ang aanuhin para hindi lang bumagsak kasi babagsak
Hanggang ngayon, di
Oo, ano sabi ng may-ari?
na. At sabi po ng may-ari, ayaw niya, wala siyang pakialam. Gusto niya, siya ang kukuha ng, kap- ng karpintero na siya yung gagawa.
Siya mag-aayos.
Eh, yung karpintero nila rito, sir, dalawang, dalawang daan lang
Pulpul eh.
Kaya ganito, iwanan ko yung cellphone ko ha.
ang talent fee.
Ay, hindi, number.
Ay, ay, thank you. Ay, akala ko, kaya
Number. Oh.
two hundred lang!
nag-thank you ako eh. Joke lang.
Cellphone, cellphone.
Sir, ito na lang, sir.
Ang cute talaga. Akala ko, akala ko puro,
Nang-iiwan ka na pala ng cellphone, ha?
Iwan ko cellphone ko, wala na akong cellphone.
si sir makatawa, comedy rin pala.
Number lang, Jen. Hindi, hindi. zero nine four nine.
Pahira mo lang yung number mo. Pompiang.
Yan, oh, Heneral Sukat. Pag may gumawa dyan, tawagan mo agad ako, ha?
Pwede i-rumble dyan, no? Para rumble natin para ma- malaki tama.
Rumble. Oh, sige, sige. Oh, yan. Hindi, okay na yan. Para ano, ha?
Thank you po, sir.
Diyan, binigay mo yung number mo, alam na. Ay, hindi, hindi kasama to.
Ah, ganon? O, huwag i-edit nyo na lang yan.
Ay, joke.
Hindi, sabihin niyo sa akin, ha? Total, kausap ko naman na si, ano eh, si Seke, ha?
Si Sec, Secretary.
Gagalit si chairman, nagagalit si chairman dito. Ha, tsaka dito sa may kantong yon. Pasaway pala talaga.
Hmm, yun ang sabi ni Chairman Rosa sa...
Idini, oo, dinilog na pala yan sa D P S, sa ano, kapulisan, o tapos binalik daw pala ulit.
Masyado kaming ginipit, sir. Ayun, oh, yung taas nila, tignan niyo, sir, yung pasok na sila sa...
Hmm.
Ha? O sige.
Tinanggal nila yung pag ano.
O sige, sige. Ha,
Hindi po, sir.
Parang nga sumobra pa eh, no?
Ang totoo niyan, yung muhon namin, pinatungan niya.
Parang gumanon pa na onte. Oo, parang gumanon pa.
Na, sir,
Paano? Walang poste. Paano?
ano muhon?
Oo.
Sir, thank you, sir. Ah.
Apo.
Gasmati. Gasmati.